uh, two chairs, pwede naman nila hanapan. Ang gusto lang kasi namin malaman, ano ang present prices, apples to apples, doon sa gustong gawin ng previous chairs. Para lang klaro lahat, di ba? Oo.
So sir, dun sa inyong pag-aaral, wala naman kayong nakita na irregularity or gumawa ng ah, katiwalian dun sa mga naging krimen from Senator Ping to Senator Nancy?
Uh, I'll not comment there muna kasi hindi yan yung focus ko, but factual yung magiging uh, report namin. Oo. So ang, ang focus ko muna, ito, ganito, et cetera. Di ba? So, for example, I haven't looked naman at yung procurement last time eh. Kasi hindi ko naman. So I cannot say, di ba? At saka may presumption naman yun ng regularity eh. Di ba? So, as I said nung last time, di ba, na hindi pa naman na-procure tong ano eh, yung ten billion na pinakita ko sa inyo. So, hindi natin sasabihin. Pero when, when you say kasi may mali ba, for example, were there delay? Bakit may